So, antayin na lang natin siguro mga 15 days o mga 2 linggo. Yung mga butil na naninilaw na. Puntahan natin sa mga bandang ibaba kung mga butil ba doon, yellow na yung mga butil ba. Kasi kadalasan yung sa bandang ibaba nahuhuli. Yung paghinog niya nahuhuli kasi mababa yung ano niya area. Yung paghinog niya yung doon sa may maraming tubig, parang madedelayed yung paghinog niya. Oh.
Ito na yung area sa bandang ibaba. Sumasabay naman sa paghinog yung sa itong bandang ibaba, oh. Gigiliw na rin yung mga butil niya. Kaso may mga ilan-ilang pinagkainan ng mga maya ito, oh. Ito yan, yung may puti, ganyan. Ganyan yung pinagkainan ng mga maya. Pero konti na lang naman yung kinakain ng mga maya. Kasi kadalasan dito sa amin, sa area ko, namumunga na rin yung mga palay. So makakalat yung mga maya. Hindi yon dito <laughs> lahat sa akin kakain. So mas maganda yung mga pagtatanim, sabay-sabay kayo. Ito may 2 linggo na siguro yung aantayin natin. Makaani na tayo. Doon hanggang sa may puno yung area ko. Ito, punta sa bandang ibaba.
Hindi ako bubisita ng umaga kasi yung mga ito yung nahuhuli, kasi ito yung nahuhuli, yung paghulip, yung pagtatanim natin. Ito yung area kinakain ng mga kuhol, tsaka yung namamatay. So hinuhulipan ko. So kaya nade-delayed yung ano niya paglabas. Area sa bandang ibaba, ito yung dumadaan yung mga tubig. So main canal to. Ito dadalo yung mga pinag-agusan ng mga tubig lahat. So dyan sa katabi ko, iba yung palay nila, iba yung may-ari. So dito lang yung sa akin, sa bandang ibaba. So hindi pa nakalabas yung mga bunga niya. Parang nahuhuli yata siya pagtanim sa akin mga 2 linggo. So yung area ko hanggang doon sa may mga puno, pababa dito. Ito yung tinatawag sa amin prensa. Yung pagharang ng tubig para kukuha ka ng tubig. Yan. Haharangan dyan para papasok dyan sa area niya. Ito. May tubig yung pumapasok sa kanyang mga kahon. Pero pagkatapos na mapuno yung mga kahon dyan, magsasara na siya diyan at saka yun, bubuksan na ito niya para lalabas, dadaloy dito doon sa mga palayan din. Ito yung tinatawag na prensa, pagpiprensa, pagsasara. Ito yung mga magagandang bunga. Oh.
Ganito lang lahat. Maganda yung ani mo. Babawi talaga yung gasto mo dito. Yung sa katabi ko, hindi pa lumalabas yung mga bunga niya, oh. Hybrid yata tong ano niya. Yung tanim niya kasi malalapad yung mga dahon, oh. Ito yung sa akin, oh.